Good morning mga karaos, magandang araw. Nandito tayo sa Phase six. Yan, good morning, bali February sixteen. Yan, araw po ng Biyernes. Okay, may dala tayong skim coat, may dala tayong additional na plywood at saka coconut lumber pamorma para naman dun sa project natin dito sa slab kahapon. Yan, sa second project natin na. Okay, nandito si Jamil. Oh. Good morning Jamil, good morning.
Good morning!
Yan, Kuya Boy, good morning.
Morning, bossing!
Bye-bye ka, pero naglalakad ka, Kuya Boy, no? Kakay kakaiba niya, Kuya.
Ang ganda niya.
<laughs>
Saan gasolina eh?
Tapos si uh, Donis, good morning.
Ay, morning, sir.
Bilo, good morning. At saka Master Jojo, good morning.
Good morning.
Okay, ito yung assignment natin dito. Yan, kinakabit na yung bintana, yung pinto, tapos yung uh, lababo, ipagpapatuloy. Ayan. Tapos dito, nagpa-schedule na tayo ng masilya rito. Ayan, dyan si Jamil, siya yung uh, magpe-prepare nito para sa masilya. Okay, ba bakit nga ba tayo nandito ngayon? So, para makapasok dito yung ibang manggagawa, kailangan mauna muna yung mga dapat unahin sa taas, tapos yung sa lababo. Ito naman po sa exterior, pwede na pong umpisahan dito yung uh, bubong sa taas, pwede na tayo mag-metal trusses dyan at pwede na rin gumawa ng gate. Siyempre, may mga naka-line up tayo na mga kasama na which is sa uh, tile setter natin. Kailangan muna natin i-priority yung kisame. So yung kisame, bago po malagyan po ng mga P V C panel yan, kailangan po muna natin latagan ng electrical according sa setup plan na napag-usapan namin ni client owner. Sige Mil, sa'yo na yan. May ano yan Mil ah. Pinaglagyan ko yan ng gasolina, hugasan mo muna. Tapos ito, dahil exterior, maluwag naman, hindi naman umuulan, ganda ng weather, pwede na natin pasimulan yung masilya niyan. Yan, pwede na po yan lahat. Pwede nang pasimulan yung masilya. Tapos dito, yung grills, pwede na. May delivery tayo para sa metal trusses sa bubong. Tapos sa fence grills natin. Yung update nga pala dito sa mahaba nating uh, pagitan ng poste, ito po ay folded gate. Yung folded gate po to. Yung opening niya, palabas. Ito naman sa gitna, folded, then opening nito palabas. Okay, yan ang uh, assignment natin ngayon. Tapos sa uh, Sa kabila, sa kabilang Atina, check natin kung uh, kompleto ang manggagawa doon, kung may mga gagawa. Tapos magpapawisik po tayo ng tubig sa slab, magpapadilig po tayo. Ayan, ibababa po natin to para po doon. Okay, dito naman tayo. Ayan, kinukuha lang ni Louie yung welding machine. Good morning, Louie.
Good morning.
Ayan, good morning. May dala nga pala tayong extra pamorma. Ayan, na coconut lumber at saka plywood. Ayan, extra pamorma rito. Ayan, kung sumobra man yung mga gamit natin, may next project naman po tayo. Mga gamit natin. Ayun si Tamtam, oh, good morning.
Good morning, sir.
Nakapagdilig ka na, Tam? Ayan, nakapagdilig na. Ano ba yung diniligan? Halaman? <laughs> Hindi, yung ano po, yung slab. Ayan, good morning kay Kuya Richard.
Good morning.
Ay, good morning. Ayun, oh. Dilig-dilig. Tama-tama, may access tayo.
Di ba makaano rito bukas yung C R?
Uh, ah, bukas yun. <laughs> Isa C R yung bukas. <laughs> Okay. So, ito, uh, magsusukalo sila. Kuya, kakasya ba yung hollow blocks? Kasya na? Ah, sobra na. Ayun. Bali, gagawa po sila ng sukalo dyan para pag nagtopping tayo, makokontrol natin yung flooring dun sa area kung saan dapat uh, pumunta yung tubig. Nakita mo? Welding machine? Ah, nasa kabila. So, uh, assignment na natin dito. Sa taas tayo ng slab. Tapos yan, araw-araw kailangan diligan yan. Meron pang isang paraan dyan, medyo matrabaho lang. Yung pinaka-slab, papaikutan natin ng buhangin. Tapos patutubigan natin. Yun nga lang, may floor drain kasi tayo. Baga, kailangan pa nating ilak yun para hindi po matanggal yung tubig sa ibabaw. Pero okay na yan kasi may access naman po tayo ng, ng linya ng tubig sa taas. Okay na yun na madilig-diligan po siya. Yun nga yung purpose nung kaya naglagay din tayo. Okay, ito yung uh, assignment natin dito. Yan, uh, more on uh, asinta muna, paikot. Ma- maliit lang yan, siguro mga nasa ten centimeters lang yung asinta niyan. Tapos kung may oras pa sila, pwedeng magplastering na sa outside wall kasi yung iba dyan, tinanggal na ito. Itong forma na to, dun po yan sa likod. Yung forma na yan. So tinanggal na nila para makasingaw yung sa sidings. Tapos pwedeng gamitin yan dito, pamorma. Yung extra binili natin na plywood at saka coconut lumber, pang ano lang yan, alalay, just in case na magkulang yung alalay para mabuhusan agad. Okay, dito ngayon gumagawa si Master Jojo at saka si Louie. Itutuloy yung ating mga welding jobs dito. Yan, halos okay na pala kaila ma'am yung isang uh, bed frame lang. Yan dito, mag-ano na lang po sila rito, mag uh, sofa bed. Tapos ito na lang sa welding jobs natin dito. Yan, para sa bintana.
Tapos nagpaluwag na po sila ng ibang gamit dito. Kinuha na namin. Medyo maluwag-luwag na. I-install sila ng kornisa pero medyo kulang pa. Siguro mga dalawa, bibili pa tayo para sa toilet and bathroom. Ito na yung mga nagawa nila Master Batang kahapon. So, finishing carpentry, may karagdagan yung sa altar. Ayan, sa altar. Tapos ito, ipo-pull out na natin kasi hindi naman, hindi naman na magagamit dahil yung isang uh, bed frame ay inano na po nila. Uh, kinancel na nila. Tapos ito, para sa mga toilet and bathroom na mga accessories, ito rain shield. Yan, dito na lang magkakaroon ng pinaka bed frame. Ayan. Okay na muna tayo rito. Yan, tinatapos na po lahat ng mga carpentry installation para pag pinestohan na ng mga pintor. Ayan yung ibang mga pintura natin, dala na natin galing po dun. Yan yung ibang mga sobra. Yan, kapag pinestohan na nila to, dire-diretso na. Dito tayo sa third project natin. Ayan, may nagtatrabaho po dito. Mga ilang, uh, ano na lang po, mga ilang araw nga po pala, yung mga installer natin sa phase six, uh, lilipat na po dun sa phase three. Tapos sila Master Jojo naman, siguro baka hanggang ngayong araw or bukas, lilipat naman na po sila sa phase one. Yan, sila Louie tsaka si Master Jojo. Yan, assignment, assignment, may absent nga pala tayo na isa. Yan, si Ricky, wala.
Boss, good morning.
Yan, good morning Kuya Jun.
Good morning po sa inyo lahat.
Mukhang matindi ang breakfast mo ah.
Right.
Kape with matching sigarilyo.
Tsaka Rebisco, boss.
Parang lasing na naman si Kuya Jun ah.
Hindi, boss. Ganito lang ako pag ako inaharap sa camera.
Di ba? Ganyan. Ganyan, yan. <laughs> Okay, Dindo, good morning po.
Good morning!
Yan, good morning. Yan, uh, yan lang assignment nila rito. Mga konting retouching pa. Yan, konting retouching.
Kakanin ko lang itong prime bago pupunta na ako doon.
Ah, sige kuya. Ikaw nang bahala rito.
Papaglinis ko lang din doon ng tiles.
Ah, ah.
Ano di man nakakaawa ko.
Sige, sige. Yan, may tumatawag. May tumatawag. Ah, saglit lang, sasagutin natin to. Mamaya, tawagan na lang natin. Bali, ito nga pala, may mga makikita tayong bracket ng wall fan. Ayan. Yan, bali yung wall fan, ikakabit na lang yan kapag na-turnover. So, nakaabang na. Yan, pati yung linya nga ng internet, may hinihintay lang kaming materyales para sa terminal. So, manggagaling na po yung kay client owner, ihahatid na lang po dito or i-deliver. Yan. Yan o.
Boss, eto, itatanong lang mo ako. Pwede ko bang itimin to hanggang dito?
Oo, kuya. Pwede.
Timin ko na lang ha.
Oo, mas maganda po.
Kasi may butas yan dyan.
Uh,
Team na lang din sir, hindi na lang.
Ayan, sa toilet and bathroom. Yan, ba, general cleaning na lang po to. Then, uh, konting paint retouching. Yan na lang dito.
Para pag nagawa si Dindo,
Malinis na ako yan ah.
mm.
Tapos ito nga po pala ngayong linggo, nakaschedule yung ating window blinds. Hindi ko nababanggit sa vlog ko rito. May mga installation pa pala ng window blinds to. So pinapipili natin si sir kung curtain rod or window blinds. Yung window blinds na pili niya. Siyempre dark gray. Kung kung uh, iano po natin, ipapartner po natin dyan sa mga pintura. Yung dark gray. Ayan mga karaos, magkasama kami ni Missus ngayon. Meron pa tayong ilang mga kinukumpletong gamit pa. Kornisa. Ito, nagkulang po tayo dun sa port project.
Hello pa.
Tsaka yung mga pang finishing wipe out, meron na tayo.
Ah,
Additional na electrical tape. Tsaka flexible hose.
magsaing na kayo dun sa malaking kaldero.
Ayan na.
Okay.
Salamat po ate.
Pasalang mo kay ano, okay na?
Ay, elbow na. Salamat.
Nakapagsalang na kayo sinaing?
Ayan, bali, bumili tayo isang elbow kasi ililipat natin yung uh, sa floor drain ng washing machine at saka ng, ano, ng water supply.
Ah, sige, sige. Balik na kami.
Yun. Tapos uh, may deliver tayo ngayon. Si Missus kumuha na ng uh, gate pass. Thank you, te. Thank you. Yan, kumuha siya ng gate pass kanina sa office. So may mga deliver tayo na P V C roofing, flashing, gutter, mga bakal para sa metal trusses. Yan, habang nandun si Bilog sa phase six, yan, uh, aasikasuhin namin ang aasikasuhin yung mga welding jobs. Para bago po sila lumipat ng phase three, naka-ready na po lahat. Yan, dito na tayo. <laughs> Kuya Dindo, makisuyo na nga lang. Muriatic ito. Ang nakalimutan ko kuya yung basahan.
Okay lang sir.
Ayan yung muriatic ito. Yung nakabalot. Tapos yung wipe out. Andyan yung wipe out kuya eh. Asa ba yung wipe out? Ito, ito. Kuha lang ako ng isa kuya.
Ito lang nga Ang dami naman ito, boss.
Re- reserba. Ah, da- madami na yan.
Ang madami na.
Ito, ito. Dalawahin mo na.
Dalawa. Oh, thank you.
Ay, sorry, sorry. <laughs> Sige kuya. Thank you, thank you.
Kaya dyan, lumipat na boss. Bawal pala po.
Okay, sige.
Magbahala rito, boss.
Salamat. Okay, dito tayo. Ayun yung kornisa. Tapos si Kuya Kuya Boy nandito na. Kuya Boy tuloy, Kuya Jun. Log, babalik kayo ron. Makisuyo ako nito. Kaya pa ito yung elbow.
Ay, sir. Thank you, sir.
Kaya pa kung dadalhin niyo yung wire.
Gate pass.
Wire?
Yung gate pass. Hindi, tayong dalawa magpapasa nun.
Hindi, kaya pa.
Ito, ito, ito. Kaya pa to.
Kaya ito, pang, pang ano tong gulong ko eh. Yan mo nga. Dito na lang, sir.
Sige, sige.
Sakit siya na maghawak doon. Yan mo dito.
Ayan na, papunta na sila doon. Log, may delivery alauna pa.
Kinuha ko kukuha nyo din.
Mga bakal.
Oo.
Eh, pinahirapan nyo lang akong dalhin din dyan eh.
Wala na, wala na.
<laughs> Uh, Balita mga karos, nandito tayo sa bahay muna. Yan, kakatapos na natin na mananghalian. Sa mga nagtatanong nga po pala kung magkano po yung wood finish na ikinabit po ng ating uh, aluminum uh, installer na sila Master Batang, ito na lang po yung kanilang uh, contact number. So itanong nyo na lang po sa kanila. At saka syempre kung uh, magpapagawa po kayo, nakadepende at saka nakabase po sa sukat saka sa area. So mas maigi kung magpapa-estimate, ipa-ocular visit nyo po doon sa mapipili nyong installer. So may mga pre-estimation naman po sila as long as na malapit po yung area. Pero pagka malalayo na, siguro nagpapabayad po sila. Pero kung magkakasundo, siguro hindi na. So kaya hindi na natin sinasama rito sa vlog para mabigyan pa po natin ng pagkakataon yung team nila Master Batang na magpaliwanag po doon sa mga nagkakanvas. Tsaka syempre for private uh, purposes na rin. So sa dami po ng uh, mga gumagawa po ng mga aluminum, syempre binibigyan pa po natin sila ng pagkakataon na makapagpaliwanag doon sa mga nag-i-inquire regarding po sa pricing. Ayun, na uh, pakiunawa na lang po kung bakit hindi natin kaya sagutin lahat dito sa video. So ito yung contact number nila. Diyan na lang po kayo mag-inquire at sa kanila na rin po kayo magtanong. And God bless. So tara, bigay tayo ng update. Okay, dito na tayo. Uh, i-share ko lang sa video, nagpagawa si client owner sa amin ng altar. Simpleng altar lang na pwedeng i-D I Y nyo sa mga bahay nyo. Kaya papakita ko, ayan o. Oh, simple lang po nito. Ayan, meron tayong three port na plywood. Yung mga ginagamit nga po pala namin sa local. Local marine. Yan nga lang po yung ano niya, layout. Ganito kasimple. Pero nga ako dyan ng bond paper. Bali ano to, uh, yung pinaka-length niya forty, yung height niya is uh, forty-five centimeters. Kaya na, uh, nagbigay na sa amin si ma'am ng instruction sa sukat pero binago ko ng konti para may allowance pa. Ayan yung pinaka-actual na tabla. So tatanggalin to. Height nito five centimeters. So matatanggal to. Pinaka-header niya to. Tapos ito na yung pinaka, yan, yung pinaka ano natin, altar. Tapos dito may, may, may shelves tayo. Yan, parang naka-floating shelves or hanging shelves na nasa ten centimeters. Ganyan lang po siya kasimple, pero kapag ka natapos at naidikit sa wall, magmumukhang elegante. Yan.
Okay, dito naman, bibilan na lang natin to ng rubber footing dito sa pinaka paa para hindi po gagasgas sa tiles to. Yeah, merong nabibili niyan, baka sa all home ko na lang bilhin. Tapos uh, ito, nilinis na ni Louie ng grinder yung mga pinagweldingan. Tapos uh, pwede na rin po itong applyan ng uh, masilya, then epoxy primer. Yan, epoxy primer po yung gagamitin natin dyan. Bago pinturahan ng top coat. Yan. Yan si Louie, mag-start na. Nagawa naman dito sa back area, kornisa. Ayan yung ating kornisa. Yan, umikot na yan. Yan o. Dito din. Abangan nyo yung pintura na gagawin po namin dyan. Maganda rin po yung kakalabasan. Toilet and bathroom, meron na rin. Dito sa toilet and bathroom, pwedeng uh, bagay dito. Kulay black na kornisa, mahogany na kornisa, kulay puti. Bagay po siya kasi dun sa combination color ng ating mga tiles. So wala mo nang ganap dito sa mga installation ng accessories. Ayan, nag-umpisa na si Kuya Jun dito. Kuya Jun, ano ba ina-apply natin dyan?
Ano to, boss? Ah, uh, lacquer spot, pati.
Pati. Ayun.
Pagkatapos, ipaprimer, boss.
Ayun. Okay.
Bago yung top coating, bago yung design.
Okay. Ginamitan din ng polytop yung ating mga, yung wood edge na, wood edge dun sa three fourth.
Mm. Oh, ito, boss, yung mga dugtungan.
Ayan. Okay.
Tapos to, para walang uka.
Okay. Tapos yung lacquer spot pati sa buong katawan ng tabla. Na kuya?
Yes, boss.
Oo.
Mm.
Okay, yung finish sa ating uh, cabinet, yung pinaka in, inside, ano po siya lahat? Uh, Q D E, yung mga pintuan, duco varnish. Mahogany po yung uh, wood finish texture niya. Ganun din po sa ating mga pintuan. Yan, duco. Duco varnish. Eh, dito rin. Yan, mga pintuan, duco varnish. Ito lang muna yung ating update dito sa project natin sa port project. Mga installation, tinutuloy din yung carpentry, overall paint, at saka yung pagmamasilya. Sa overall paint, kasama po itong bed frame. Yan, kasama po siya. Hmm. Ayan, titimpla na si Louie. Ano yung tinitimpla natin, Louie?
Epoxy primer.
Epoxy primer. Yung epoxy primer po, uh, hinahalo yan within mga within two minutes po yan. Kasi yung uh, ano niya po, yung pinaka epoxy niya ay napakalagkit po niyan. Tapos lalagyan po ng catalyst o yung hardener. Yan, tapos may konting lacquer thinner. Yan po yung uh, halo.
Nandito naman tayo sa ating uh, first project na Athena. So, tinutuloy dito yung ating uh, welding jobs. Ayan o, oh, pagmamasilya dito sa exterior wall. Plumbing and electrical. Ayan, may konting plumbing pa kami rito kasi may binago dun sa part ng uh, area na kung saan nandun yung automatic washing machine. Pero sa plano, imumove pa namin. So, napagkasunduan namin ni client owner. Okay, isa sa mga content natin ngayong araw is yung pagpapabricate nitong ating fence grills. Sa finish, makikita natin, kurbada yung pader. Asahan nyo na kapag ganyan yung pader, yung grills na gagawin dito, pakurbada din. So, yun yung isa sa mga, ano rito, challenge. Hindi kagaya ng ganito, iskwalado po yung uh, mga pader, yung poste, yung gate. Kaya yung finish ng gate, madali lang, iskwalado lang din, pantay lang siya. Hindi kagaya doon kurbada. Eh, ipapakita namin sa inyo kung paano namin ginagawa yun. Bali ito mga karohas, may konti tayong i-demo dito. So yung framing na ginagamit naman natin para sa mga fence grill sa gate, laging two by two. Yan, two by two na tubular. So ito, depende sa kurbada. Pagka yung kurbada niya, hindi naman po masyadong bend. Ang uh, ginagawa namin dito nasa two point five centimeter. Yan, two point five centimeter. Then magtitira lang tayo ng isang side na hindi po natin gagatlaan. Ang ginawa ng uh, welder natin dito, ginatlaan yung ibabaw, yung gilid, at saka yung ilalim. Ang purpose nito ay para mabend natin. Log, pakita nga natin, i ano mo rito, sandal mo rito. Ayan, dito lang. So ayan ah. Bend yung framing niya, ganun din yung pinaka-bracing niya, ibe-bend din. Okay, log, okay na, baba natin. Pero kung yung kurbada nito, ah, masyadong parang nakapabilog na, mas maliliit pa po sa two point five centimeter yung gagawin na gatla.
So ganito po ginagawa to kapag may mga kurbada po yung mga wall, panigurado, matrabaho yung gagawin na fence grills dito. At syempre, sa preparasyon nito, sobrang daming mamasilyahan. Ayan, sobrang daming mamasilyahan para maganda po yung kakalabasan. Yun, yun ang uh, technique. Ayan. Oh. Ngayon, kung hindi naman masyadong, hindi naman po masyadong malaki yung pagkakakurba, medyo mababa lang sa two point five centimeter yung ating gatla. Ayan. Okay mga karaos, bago natin tapusin itong ating uh, vlog. So update na tayo rito sa second project muna natin na Athena. So dito, uh, nagbaklas na po sila ng uh, forma sa sidings para makasingaw na. Pero yung ating slab dito sa may mga panukod, ang curing time po nito mga nasa two weeks. Yan, two weeks po yung binigay natin curing time dyan. So ito, update na tayo rito bago natin tapusin yung ating uh, vlog. Yan, shoutout nga pala kay Sir Marlon, kay Ma'am Emily, at saka kay Sir Roderick from Vizcayas, Nueva Ecija. Yan, uh, shoutout sa inyo, ingat palagi. Yan, maraming maraming salamat sa panonood. Okay, Sokalo. Sokalo. Ayan o. Oh. Ayan sa tie beam natin, biga. Tapos yung sokalo, ginagawa na nila Kuya Richard dyan. Ayan, check natin po sa likod. Ayan, sokalo. Dito tayo. So ito, papalitadahan na lang. So alam niyo na sa mga dati ng subscriber at viewers natin kung bakit uh, naglalagay kami nito. Para makontrol natin yung flooring. Kasi ito may topping pa. Kailangan makontrol natin na kung saan kapag umuulan, kapag magpapatubig sila rito, dun po pupunta sa mismong floor drainage yung ating tubig. At saka meron siyang privacy kasi syempre yung uh, mga gagawa dito, hindi natin alam kung paano gagawin yung mga extension ay si Tamtam. Tapos ibig sabihin nun, may privacy na yung kanyang, or may blocking na yung kanyang unit. Kasi minsan kadalasan sa mga issue ng slab, lalo na back to back, napupunta yung uh, pinaka-klibi ng tubig dun sa iisang uh, area lang. Hindi naman po maganda yan. At least uh, kung ano yung area ni ma'am, dyan lang po yung tubig sa, na ma-absorb po sa tuwing umuulan. Hindi po kagaya ng uh, kung wala tayo sokalo, tapos uh, pumalpak yung gawa dito, baka pumunta rito <laughs> yung klibe, o at least uh, may blocking na. Uh, may blocking na po sa tubig. Hindi na po tayo makakaperwisyo sa gawa po, no? Sa gawa po ng iba.
Ayan. Pero ito, ang uh, maganda rito mga karos, naka-tiles. Yan po, idea kung kaya pa ng budget. Pero ito, ang finish lang po nito, waterproofing. Yan, may topping pa, then waterproofing. Siyempre, hindi naman po natin nahayaan na yung klibe niyan ay baliktad po ang, ano, ang level. Kailangan pumunta po yan dito sa drainage na gagawin namin. Yan o. Yung floor drainage. Meron din doon sa kabila. O, diba? Ang ganda. Ganda ng pagkakagawa nila Kuya Richard. Eh. Kahit simpleng wrap finish lang, pero ang linis. Ang linis niya tingnan. Yan. ten centimeters lang po yan mga karos, yung height niya, ten centimeters, lapad ten centimeters. Tapos sa patubig natin, lalagyan na lang po natin ng gripo to. Yan, bukas lalagyan natin para hindi na po sila mahirapan mag-igib dito. Yan na. Ayan, sidings. Binaklas na rin. Sarap dito, tama, hangin ah. <laughs> Halo. Yan.